Ayan, natapos na tayo magprito. So, ito na yung kinalabasan niya. Ito na siya. Tapos, nakapagpainit na rin ako ng dates syrup. Ito ang ilalagay natin. Tapos, sa ibabaw, lalagay natin siya ng sesame. Besame. Ayan. Haluin natin together. Ayan, good evening mga kainday. Busy pa rin ang Inday. So, for today's video, ano ba gagawin natin? Gagawa tayo ng jubniya. Sa paggawa ng jubniya, kailangan natin syempre ng 2 cups ng harina. Hindi ko na siya sinasala kasi sure naman ako na walang problema yung aming flour. Ayan. Aba, sumabay. <laughs> Ayan, meron tayong 2 cups ng harina. Tapos maglagay tayo ng isang kutsara ng sugar. Inabot na ako ng adan. Tapos, konting asin. Ayan. Maglalagay din tayo ng isang kutsara ng dry yeast. Isang kutsara pero dinadagdagan ko siya. Ayan, mix muna natin siya. Tapos mag-a-add tayo ng kalahati ng Kraft cheese. Kraft cheese. Agad lang natin.
Sayang, simutin natin. Ayan, na-add ko na lahat ng dry ingredients. Ngayon, proceed naman tayo sa cheese cream. So, dito mag-a-add ako ng 3 kutsara. Isa, dalawa, tatlo. Tapos, mag-a-add tayo ng isang itlog. Isang itlog. Tapos, isang lata ng gatas. Ayan. Wala tayong ilalagay na tubig dito. Ito na yung ating pinakatubig. Tapos, mix lang natin yan. Mix natin. Pagkatapos natin i-mix, iwanan lang natin ng ano, cover natin ng 45 minutes. Ayan, pagkatapos na natin haluin, na-mix na natin ng maayos. Cover muna natin siya. Iwanan natin siya ng 45 minutes. So, ito ang magiging kalabasan niya. Ganito yung kanyang dough. Charan! Yan. Lagyan lang natin siya ng konting harina. Tapos, ayan, takpan na natin. So, ito na after 45 minutes, ito na siya. Hinati ko na siya sa dalawa. So, i-flat natin siya.
Pagkatapos ito yung sukatan ko. Dapat ano lang siya, hindi siya masyadong makapal. Kasi pagka pinirito natin, kailangan lolobo siya. So, magiging ganito siya. Ayan. Tapusin lang natin to hanggang sa maubos sila. Ayan, tapos na tayong magmasa at ayan, binilog-bilog na natin. Nakahanda na tayo ngayon para magprito. Nakahanda na rin yung kalan at mainit na rin yung mantika. Ipreprito na natin to.
Ano pa si nanay? Sabi mo, ha? Don't forget, mama, ha? Ay, wala naman.
Bye.
Please, don't forget. Ipapag mo sa bahay nila.
Hmm?
Ipapag mo dyan sa
Nakahanda na siya.
Mm.